Minamalengke ng tatay. Saan ka tayo magbabayad? Hoy, Eileen, binili ko na yun sa'yo. Saan tayo? Ayun, magbabayad na kami everyone. Dito tayo sa cart. Cart number seven. Ayan. Hindi, puno na pare. Ay, di na tayo, are Bugoy. Ay, are, senior citizen ng tatay. Tatay, dala niyo ba ang card ninyo? Dala niyo ang card ninyo? Dala niyo ang card ninyo?
Oo.
O siya, kayo magbayad.
Card na ano ga yung
Pang senior. Ako lang magbabayad tapos eh. Oh, sa tatay. Oh.
are senior.
Dala niyo ang booklet, tatay.
Ay hindi. Ay la I D.
Ah, siya, paano yon?
Sir, madidiscount.
I D lang.
Hindi daw madidis.
Kailangan po booklet.
Sayang, tatay. Hindi niyo maano ang booklet. Eh, paano to? Ay, hindi. Kahit walang booklet, yung senior citizen I D laang.
Kailangan po ng booklet kasi susulatan po yung booklet.
Ah, yung pala yung pinag...
Wala man akong
Yung pala... Hindi, may booklet kay tatay. Nakakuha na kayo last, ano, last year. O isang taon po kayo nakakuha. So, yung nagbabayad na tayo dito sa may... Hindi na natin babanggitin yung, ano, yung kanilang store. So, ito yung unang grocery ko dito sa Pilipinas. Hindi natin alam kung magkano ba. Abutin siguro ito ng mga sampung libo. Mm-mm. Kasi tinatanong palagi ng mga taga-Israel kung ilan ang, ang aabutin at magkano mga, mga bilihin dito sa Pilipinas. Mas mura pala yun kung tutuusin. Oo. Itong konting to, maabot na agad nasa one five na agad yan. Abutin na agad ito ng one five. So, expected ko baka abutin po yan ng mga nasa ten thousand yung ano. Una pa lang ngayon, una pa lamang na grocery. Isang linggo pa lang. Wala pa tayong isang linggo dito sa Pilipinas.